Gabi sa liwasan, may puting tolda na kumikintab sa ilalim ng mga bumbilyang parang bituin na sinulid sa hangin. Maingay ang mga tao, amoy ng bawang at sibuyas ang magkakahalong hangin, may sisil ng mantika sa kawali at kaluskos ng papel na tikim. Sa dulo ng aisle kung saan nakapaskil ang food stall, nakatayo ang lalaking nakaputing double-breasted na chef jacket at skull cap. Mahigpit ang pagkakatupi ng manggas pero may bakas ng mahabang araw sa kanyang muka. Siya si Saif Malik, tatlumpu't dalawa, tubong Zamboanga at anak ng magtatahon na natutong magluto sa maliit na kusina ng nanay, isang kusinang may walis tingting sa pinto at pahiram na kalan ng kapitbahay. Ngayong gabi, dala niya ang pinakamaingat na ininsayo, halal beef kulma at sabaw na pwedeng kainin ng lahat. Halal siya, no alcohol, no pork, no cross-contamination. Sumingot saglit ang nasa tabi niyang vendor. "Patry na rin ng sisig ko, mga judges, pang-uwi na panalo." Tumango lang ang mga judge, trabaho ang dala nila.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Umikot ang kamay ni Saif sa kawali. Unang nilagay ang mantikang malinaw, hindi makapal. Sumunod ang luya, bawang at sibuyas na pinakilos niya hanggang mag-amber ang gilid. "Lakasan mo, chef," sigaw ng isang taga-kabila. "Masarap ang sunog." "May sunog din," sagot ni Saif nang hindi tumitingin, pero doon sa spice. Inilapag niya ang timong kumin, kulantro at kaunting pamintang buo. Kumawala ang halimuyak na malinis, yung parang mabuting gabi sa probinsya, hindi kaya ng flash na mantika. Sumunod ang beef na na-marinate sa kalamansi at yogurt, sinabawan ng dinurog na kamatis, nilagyan ng dahon ng sambong at tadyang ng sili na hindi palaban. Habang kumukulo, binulong niya ang maikling dua sa isip. Bismillah. Hindi ito ritual na panggulat. Ito ang kinalakihang pasasalamat. May lumapit na tatlong kabataang nagla-live sa phone. "Kuya, halal yan, di ba? Pwede ba sa amin na hindi kumakain ng pork?" "Pwedeng pwede," sagot niya. "At sa inyo na kumakain ng lahat, pwede rin." Tumawa ang mga batang nagla-live at nag-type ng inclusive sa caption. Dumating ang unang tikim. Dinampot ng morenong judge ang kutsarita, sinalok ang sabaw, humigop. Napaatras siya ng kalahating hakbang, nanlaki ang mata. "That is bright," sabi niya. Mahina, ngunit hindi mapigil ang tono ng gulat. Sumunod ang maputla.
"Layered," sabi niya. Hindi sumisigaw pero nagdadagdag. Ang babae, tinikman ang kulma sa maliit na pinggan. Tinapik ang tablet na parang tambol ng tuwa. "Chef, ilang spice mo at anong ginawa mo sa beef?" "Tatlo lang ang bida," sagot ni Saip. "Luya, kumin, kulantro. Yung iba, chorus lang. Sa karne, binabad ko sa yogurt para lumambot, hindi nasaktan." May nag-react sa likod, isang lalaking mailap. "Kulang sa alat." Napailing ang judge. "No," sabi ng Moreno, nakangiti. "Just enough to make you want rice." Sa likod ni Saip, nakapila ang iba pang vendor. Tahimik, nagmamasid. Yung malapit sa kanya kanina na may sisig tacos, sumilip at sumalong ng kaunting sabaw. Tinikman. Tumawa. "Lintek pre, ang linis!" Nagbaba siya ng tono at bumulong. "Pasensya na kanina, akala ko di lalaban yan." "Okay lang," sagot ni Saip, hindi pumipigil ng ngiti. "May kanya-kanyang tacos." Pagharap niya sa judges para sa short interview, biglang sumampal ang tanong ng babaeng may tablet. Kalmado pero malalim. "Chef, may nagsabi sa amin kanina na hindi kayo dapat isali kasi di daw relatable sa mass crowd ang halal. Ano ang sagot mo?" Tinignan ni Saip ang kawali, ang mga mangkok at ang bumbilya na tumutulong sa luhang ilang sa tolda. "Relatable ang gutom," sagot niya, diretso. "Relatable ang paghanap ng malinis na pagkain kahit maliit ang budget. Relatable ang paggalang sa paniniwala ng iba. Kung may hindi pamilyar na salita sa akin, tinatanong ko. Ganon din sa sangkap. Kapag hindi ko alam, hindi ko agad tinatapon. Tinatikman ko muna, may gabay." May nag-react sa likod, isang lalaking mailap. "Kulang sa alat." Napailing ang judge. "No," sabi ng Moreno, nakangiti. "Just enough to make you want rice." Sa likod ni Saip, nakapila ang iba pang vendor. Tahimik, nagmamasid. Yung malapit sa kanya kanina na may sisig tacos, sumilip at sumalong ng kaunting sabaw. Tinikman. Tumawa. "Lintek pre, ang linis!" Nagbaba siya ng tono at bumulong. "Pasensya na kanina. Akala ko di lalaban yan." "Okay lang," sagot ni Saip. Hindi pumipigil ng ngiti. "May kanya-kanyang tacos."
Pagharap niya sa judges para sa short interview, biglang sumampal ang tanong ng babaeng may tablet. Kalmado pero malalim. "Chef, may nagsabi sa amin kanina na hindi kayo dapat isali kasi di daw relatable sa mass crowd ang halal. Ano ang sagot mo?" Tinignan ni Saif ang kawali, ang mga mangkok at ang bumbilya na tumutulong sa luhang ilaw sa tolda. "Relatable ang gutom," sagot niya. Diretso. "Relatable ang paghanap ng malinis na pagkain kahit maliit ang budget. Relatable ang paggalang sa paniniwala ng iba. Kung may hindi pamilyar na salita sa akin, tinatanong ko. Ganon din sa sangkap. Kapag hindi ko alam, hindi ko agad tinatapon. Tinatikman ko muna. May gabay." Nagpalakpakan ang ilan sa likod. Hindi malakas pero may tinik ng pag-aamin. Lumapit si Miss Bianca, ang coordinator na kanina ay aligaga sa sponsors, at nag-abot ng maliit na sticker na may logo ng event. "Chef Saif, sorry sa kanina. Kulang ako sa tiwala." "Walang problema," sagot niya. "Basta wag tayong kulang sa tikim." Natawa si Bianca, pero halatang hiya na may kasamang aral. Lumipas ang oras. Umiikot ang mga judges, nagtatala, nagtitikim ng kung ano-ano. May truffle adobo, smoked salmon sinigang, at kung ano-ano pang pinagtagpo. Sa stall ni Saif, hindi sumigaw ang pila, pero hindi rin naubusan. Pinuno niya ang tatlong mangkok sa harap, dinagdagan ng kaunting oil na may spice, nilagyan ng cilantro at kinudkod na tayap. May matandang babae na nakasombrero ang lumapit, hawak ang rosaryo. "Anak, yun ba yung hindi bawal sa akin?" "Opo, Lola, basta bawal lang po rito ang pahiyaw." <laughs> Tumawa itong ng malakas at kumain ng may kasamang dasal. Dumating ang anunsyo. Umatunggal ng portable speaker. Halos sumuko sa sigaw ng mga bumbilya. Umakyat ang host sa maliit na entablado, may hawak na sobre. Third place, pangalan ng kilalang resto, palakpakan. Second place, isa ring pamilyar. At ang grand winner ngayon Food Fest, isang dish na malinis ang lasa, matapang sa konsepto at malawak ang pinto. May humahalong tilian, may naghihintay na nakahalukipkip. Chef Saif Malik para sa kanyang halal kulma at sabaw. Bumuka ang tolda sa palakpak. Hindi sigaw ng van, palakpak na mga kamay na nagbago ang isip. Napao si Saif sa kinatatayuan, parang hindi sanay humakbang sa entablado. Tinulak siya ng katabing vendor na kanina pang nakamasid. "Pre, sa'yo to, bilisan mo." Umakyat si Saif. Inayos ang skull cap na parang pin threads ang kaba at tinanggap ang maliit na plake.
Lumapit ang dalawang judge at kinamayan siya. "Thank you for feeding us something we didn't know we needed," sabi ng babae. "Thank you for cooking with respect," sabi ng isa. "What's next?" Tanong ng Moreno. "Community kitchen," sagot ni Saif halos pabulong. "Gusto kong magturo sa mga batang gustong magluto ng malinis. Walang mura, walang kulang. Halal hindi lang sa gamit, kundi sa ugali." Pagbaba niya ng entablado, sumalubong si Miss Bianca na may kasamang mga sponsor. "Chef Saif," sabi niya, "gusto ka naming i-feature sa susunod na event at may espesyal na booth na. Kami na po ang mag-aasikaso ng signage ninyo." Umiling si Saif, nangangati. "Salamat. Pero sa signage, pakilagay lang, 'Open to all.' Mas mahalaga yan." "Sige," sagot ni Bianca na patawa, "at babawasan ko ang pork-centric sa main stage." Sa dulo ng gabi, habang nililigpit ang kawali at naglilinis ng maliit na counter, lumapit ang tatlong kabataang nagla-live kanina. "Kuya, trending ka sa live namin ha, hashtag halal for all." "Huwag naman for all lang," sagot ni Saif, nangangating bilyo. "For anyone willing to listen." Inabot niya sa kanila ang natitirang sabaw, binalo sa mangkok at nanahimik sila sa unang higop. Parang biglang sumunod ang lahat sa iisang ritmo ng gabing pagod, pero payapa. Pag-uwi ni Saif, nakasabit sa backpack ang plake, ngunit mas mabigat ang nadadala niyang lihim. Mas nagbukas ang pinto kaysa kanina. Sa maliit na apartment na inuupahan niya malapit sa palengke, tinawagan niya ang nanay sa Zamboanga. "Ma," bungad niya, "kinaya natin." "Ala," sigaw ng nanay sa kabilang linya, "napanood ka na kapitbahay, pinasikat mo daw yung sabaw ko." "Sa inyo ko yan natutunan," sabay tingin niya sa kawaling natutuyuan ng mantika. "Nilagyan ko lang ng pangalan." Kinabukasan, may dumating na mensahe sa page niya. "Chef, Muslim po ako. Lagi po akong nauuna sa pila ng panghuhusga. Thank you sa paglulutong may paalala na pwede kaming kumain ng magkakasama." Sumagot si Saif, "Salamat. Sama ka sa susunod. Magluluto tayo. Hindi tungkol sa kung ano ang hindi natin kaya. Tungkol ito sa kung paano tayo pwedeng sumalo ng sabay." Sa susunod na food fest, hindi na siya sa dulo. Pero hindi rin yun ang mahalaga. Ang mahalaga, sa ilalim pa rin ng parehong mga bombilya, may kawaling kumukulo, may sabaw na humihinga at may mga dila. Iba-ibang pinanggalingan na sabay-sabay natutong kumilatis ng lasa na hindi sumisigaw pero nananatili. Sapagkat sa huli, ang pinakamainit na panalo ay hindi plake, kundi pagkatunaw ng lamig sa pagitan ng mga tao, simpleng lagok ng sabaw na nagsasabing, "Kumain ka, kabilang ka."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!